When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to
Yung katatapos mo lang sa car wash, tapos bigla mong napansin ito. Tutal, malapit ka na mag five years, kabitan na kaya kita ng spoiler. Ngayon, hanap na tayo kung saan tayo makakabili ng spoiler. Marami akong nakitang available na Brio Urbanite spoiler, kaso hindi ko trip ang itsura nito. Ito, sakto ah. Rally red din. Punta tayo kay G-Gets. First step, tanggalin ang third brake light. Kung hindi ako nagkakamali, same ito ng Jazz G K. Yung dalawang abang na butas, dyan din ikakabit ang spoiler. Ito naman para sa third brake light. Kayang-kaya i-D I Y, kailangan nga lang may kasama ka para may hahawak ng spoiler sa kabilang dulo.
We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real excited. I feel
Bale, dalawang ten millimeter bolt ang kailangan mo at isusuksok mo lang ulit doon sa abang na butas. Ang main challenge mo dito kung mag-isa ka lang nagkakabit, mahirap asintahin yung dalawang bolt. Finishing touches. Bale, kung makikita nyo nga pala, clear yung pinili kong third brake lamp. Pag pula sa pula kasi, parang walang contrast. Thank you for watching.